Okay, so ang ano ng bagyo, oh. Ayan, oh, yung mga ano. Tapos yan, mga wasak ang mga ano, mga tumba yung mga puno. Tsaka ayan, oh. Ayan, oh. Tumba. Tumba mga puno. Diyos ko, Ginoo ko. Tsaka yung ano, grabe. Oh, yung bahay ko, wala na. Wasak na lahat. Yan, yung bahay ko, wala nang bubong. Maliwanag na maliwanag na lahat, oh. Yan, oh. Oh, yung TV ko, tsaka yung component ko, basang-basa na. Hindi mo na rin matabunan dahil ano na rin, biglaan eh, tsaka nakakatakot yung ano. Doon ako, ano, pumunta sa kabilang bahay, oh, yung kabilang bahay ko, yung bintana, yung papaya, doon na rin pumunta sa akin. Tsaka yung bintana ng kusina ko kanina, wala, hindi ko alam kung saan napunta.
Oo.